Isang mapagpalang araw sa inyo po lahat. Ngayon po ay March 4, 2025, Martes na ika-8 linggo sa karaniwang panahon. Ating po unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Sirak, chapter 35, verses 1 to 5.
Parang nang-aalay ng maraming handog ang sumusunod sa kautusan, sapagkat ang tumatalima sa mga utos ay para nang nag-alay ng mga handog na pinagsasaluhan. Ang tumatanaw ng utang na loob ay para nang naghandog ng mainam na harina, at ang nagkakawang gawa ay para nang nag-alay ng handog ng pasasalamat. Umiwas ka sa masama at kalulugdan ka ng Panginoon. Mag-ingat kang huwag makaapi at para ka nang nagbayad puri para sa iyong sala. Huwag kang haharap sa Panginoon ng walang dalang anuman, sapagkat ang lahat ng handog na ito ay tinatagubilin ng kautusan. Kapag ang taong matuwid ay nag-alay ng kanyang handog, ang bango ng taba na sinusunog sa dambana ay pumapailanlang hanggang sa luklukan ng kataas-taasan. Kinalulugdan ng Panginoon ang handog ng taong matuwid sa Kanya. Ito'y isang alaala na hindi niya malilimutan. Parangalan mo ang Panginoon ng buong katapatan at huwag mong panghihinayangan ang mga unang bungang inihahandog mo sa Kanya. Ialay mo ang iyong handog ng may ngiti sa mga labi at magbigay ka ng ikapo ng may galak sa puso. Maghandog ka sa Panginoon ng ubos kaya. Maging bukas palad ka sa Kanya, gaya ng ginawa niya sa iyo. Ang Panginoon ay masaganang gumanti. Gagantihan ka niya ng pitong ibayo. Huwag mong susuhulan ang Panginoon, sapagkat di siya tumatanggap ng suhol. Huwag kang aasa sa handog na galing sa masamang paraan. Ang Panginoon ay Diyos ng katarungan. Wala siyang itinatanging sino man. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at mula po dito sa Parish ng San Miguel Arcangel, ang ating pong unang pagbasa ngayong araw ng Martes. Isang araw bago po ang Ash Wednesday, kung saan inihahanda ang ating mga sarili sa pagbabalik loob sa Diyos at kaakibat ng panahon ng Kwaresma na kailangan natin mapagnilayan ay kung paano tayo tutulong sa ating kapwa bilang paghahandog sa Panginoon. Tuwing sasapit po ang mga mahal na araw o ang panahon ng Kwaresma, marami tayong ginagawa mga sakripisyo, mga panata, mga pagbibisita iglesia, pag-istasyon ng krus, at marami pang iba na pagsasakripisyo. Pero para sa Diyos, mula sa unang pagbasa natin ay mas wala nang higit pang handog, kundi yung maging mabuti tayo sa ating kapwa, ang tumulong sa kanila at ang magpaabot, no, sa abot ng ating makakaya. Yun ang, kumbaga, Sabi, napakabangong handog, no, na tinatanggap ng Diyos mula sa atin kung ito po ay talagang bukal sa ating kalooban. Kaya bago po natin muling gawin ang lahat ng mga sakripisyo, mga pagpapakasakit, huwag din natin kakaligtaan na isipin kung paano tayo makakaabot ng tulong sa ating pong kapwa ngayong panahon ng Kwaresma. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyo pong lahat.